Belated happy birthday, tay.
Apo.
Ano yan, tay? Pangtinda? Paninda niya? Okay lang tay na ano, makausap kayo? May bibigay lang po ako sa inyo. Pamasko. Ayan na. Yan. Ito tayo, ano, ah, bigas tsaka pangkunting panghanda po sa ano. Kunting panghanda po sa Pasko. Okay lang po. Ah, ito tay. Ayan. Saan niyo po, da, ano, la, saan po natin lalagay?
Dito na lang po Tatali ko na lang po.
Dito na po. Yan. Ito po. Wait, dito na lang natin tali tay. Wait lang tayo. Ah. Tali ko na lang po tayo. Ah.
Apo.
Ano pong pangalan niyo tay?
Rodrigo po.
Rodrigo po. Ilan taon na po kayo?
fifty-four po nung ano, anong December, itong ano, eh, December nine.
Po? Po?
fifty, fifty-five po.
Po, po. Dito po.
Yung itong December nine lang po dumaan.
Ah, belated happy birthday tay.
Apo.
Saan niyo po ilalako to?
Eh, dito po sa ikot na pong ano, yung sa palengke po.
Oh, ang layo. Paano tay? Ah, Merry Christmas po ah. Ingat po kayo.
Thank you po. God bless po.
Pasensya na po kayo dyan sa konting ano, regalo. Sige tay.
God bless po.
Ingat po, ingat po. Mainit na.
Apo. Ingat, nanangali nga po eh.
<laughs>
Salamat po ulit.
Sige tay.
God bless po.
Opo, thank you po.